Magkilay muna tayo, magkilay. Nasisira pang kilay ko kaya. Ewan ko kung anong style nitong kilay ko, guys. May brush ako dito, nawala kasi yung brush sa kilay. Ano pala? Yes, yes, you. Maglagay lang tayo ng kunting pa-makeup, makeup, guys, para medyo magpula-pula ang ating mukha. Para magmukha lang tayo, magbago lang ating tsura konti.
Wow.
Ikaw, nag-makeup ka na?
Waay.
Mag-lipstick ka na ba? Ang lip tint ko, ala na?
Gamay lang. Wala na pula. Doon, nagkaon ko.
Ano ko kaya dito, be? Daw, simple. Di ba kabalo ka, be?
Mag-ano?
I-ano ko din dito sa Likod.
Magsalapid?
Oo.
Medyo?
Salapid. Hindi na? Ganito lang.
Salapid yun eh. Try ta, be.
Ito, salapid.
Kabalo ko.
Try mo. Ayusin natin. Kaya daw medyo. Ito na lang, hindi siya mainit. Hindi makita. Ayoko makita yung kuwan. Yan siya, guys, oh. Rampa na yung murat. Ito na yung murat niya. Ito na ating look for today. Okay ba, guys? Comment, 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 comment kayo dyan kung okay, ha. Baka hindi maganda ang ating outfit for today. Outfit, outfit for today, guys. Ready na ang aming regalo. At saka ang bag, ready na din. Ready na, kay para di tayo mahirapan.
Sure.
Na nga, mga guys, nandito na kami sa area. Itong area na to, dito sa gilid.
Ayan na, ikaw, eh.
Punong yan siya, guys. Unahan konti dyan, dyan kami naka, yan, yung mga madamo-damo dyan, unahan dyan konti. Dyan yung bahay namin dati. Kaso lang ngayon wala na kasi nabenta na yung lupa na yan. Wala. Kinuha na sa may-ari.
Ito na yun. Andito na tayo. Haba ang ating lalakarin. Dami kong regalong dala.
Yan ang lugar. Dito kami nakatira dati mga guys. Doon sa unahan. Yan yung daw may bukid-bukid. Ayan. Dito. Doon banda dagat. Diba? Tingnan niyo muna ang kabukiran dito. Diri ka. Isok sa akin.
Ani, ang dala ng tubig ay ang dako. Ang ako niya da siglang na maurot.
Bakit? Ubusin mo gid kaagad?
Eh, siyempre nauuhaw ko.
Sa pag-alagad kay Kristo tubtob sa katapusan sa inyong kabuhi.
Kay videoan ko ka muna.
Nagapas-an sa mga krus nga nagapakaubos subong sang ginapakita ni Kristo nga aton Ginoo.
Dos, wali man ako na lang be.
Mangamuyo kita, nagapangam
Di sila kamubon.
Pagani ka pala mo sa ka na.
Guys, ito na yung mga ninang-ninong kami. Tapos na kami diyang maglakad dyan. Dito na kami sa gilid kasi di kami makapasok sa simbahan.
At ayun na nga mga guys, pauwi na kami dyan guys.
Dahil sobrang dami ng tao, hindi na magkasya guys.
Alas 12 na po ng tanghali. Ayan yung kinasal guys, sakay lang sila.
Bridesmaid pala, mga skirt, punong-puno na kasi maliit lang po ang simbahan dito. Kaya dito na kami sa gilid.
Tapos ayan na guys, ito yung kanilang pa-view guys.
Yan sa gilid yan, yan si Sir.
Ito yung design nila sa kanilang kasal.
Yan yung inangkasan ko sa motor.
Class din siyang tingnan guys kasi magaling tong gumawa nito.
O, ayan. Sobrang dami kasi namin, ninong, ninang guys, 50 plus.
Friend ko rin yung nag-design yan guys.
Pero hindi naman lahat pumupunta.
Pinsan ng kinakasal na lalaki.
Ayan yung nanay ng ikinasal.
Tapos ayan ang design nila na hiniram lang nila yung At ayun na nga guys, tapos na po yung kasal.
<laughs>
Ayun na yung kinasal guys. Nagmotor lang sila papunta dun sa bahay. O, simple lang. Ni-welcome na namin ang bagong kasal. Mabuhay ang bagong kasal. Congratulations. Ayan na siya ni-welcome. May sounds yan guys. Nakamute lang ako kasi mahirap na. Iwas tayo sa copy. Right, mahirap na po. Medyo magkamukha silang dalawa guys. Yung kinakasal, mas matanda yung babae sa kanya ata ng 4 years. Kasi kaedad-edad ko lang po tong lalaki. O ayan, medyo malaki din babae. Matangkad lang siguro sa akin konti. O ayan, uupo na sila sa kanilang upuan. Tapos maya-maya konti, mag-prayer na para kakain na. Kasi gutom na ang lahat dahil aga-aga pang nagpuluntahan yung iba. Siyempre, yung iba hindi nakakain pa ng mga ano, ng breakfast.
May bunyag, may kasal pa.
Doble-doble. Kasal. Wow.
May bunyag, may kasal, may birthday.
Birthday kasal.
Hello, hello. Hello.
Nga ikaw ang Ginoo nga nagapakig-upod sa amon, and we are very thankful and grateful sa sini nga selebrasyon, a holy testimony sini nga bag-o nga magtiayon, Junjun and Linlin, and we declare blessings upon blessings sa ila sa subong kag sa palaabuton. Kag subong man, O Diyos, sa tanan nga mga witnesses, maninay kag maninoy, katapo sang both families, ikaw ang Ginoo nga magahugpong sa isa kag isa, ang gugma, O Diyos, amo ang nagapatunga. Lord, we are praying sa sini nga pagkaon, bendisyonan nimo nga ang tanan, O Diyos.
May tao be, oh. Ouch. Wala tanay ni sir. Tao. 37 na, andito na kami. Grabe kainit, guys. Sobrang sakit ng mukha ko. Sobrang init pero sulit naman. Inom tayo ng juice. Pineapple. Oh. Grabe, sobrang init doon, guys. Lapit sa baybay, pero ang init. Tapos kain, uwi lang agad. Kay napakainit, sobra. Ang ating outfit for today, yellow yellow. Oh, sulit, pero sobrang init-init talaga. Pero okay lang. Hindi pa nga yun tapos, nagpicture-picture pa yun, umalis na kami. Kasi hindi pwede magtagal, sobrang init talaga doon. Grabe, guys. Dati sobrang hangin-hangin doon. May area ding mahangin, kaso lang hindi ko naman makilala. Kaya, thanks for watching, everyone. Enjoy for watching.